Ibinahagi ng may-ari ng Palaya Fish Farm na si Iggy Colesio ang istorya kung paano niya nakamit ang kanyang tagumpay sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Mister Colesio, nagsimula ang kanyang kumpanya bilang direct selling at dahil sa kanyang layunin na magkaroon ng food security sa bansa ay napunta ito sa farming, particular na sa shrimp farming dahil na rin sa kanyang pagkahilig sa hipon.
S F, ang transition ko nagsimula dun nang nagkaroon ako ng desire to be part of production. Mm-hmm. Kasi di ba ang selling is from manufacturer to the consumer, the distribution. Uh, deep inside, gusto ko maging part ng production, yung main na napoproduce. So, at napansin ko, kulang tayo ng pagkain sa Pilipinas. So, nag-focus ako sa food production.
Kwento niya, bago siya naging presidente ng Palaya Corporation, ay naranasan din niyang pumasok sa iba't ibang trabaho noong pumanaw ang kanyang ama at naubos ang kanilang kabuhayan. Nanilbihan umano siya bilang janitor sa isang Christian school kung saan nabigyan din siya ng scholarship at nakapagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Bukod pa rito ay nakapasa rin siya sa board exam kaya naman nabigyan ng pagkakataon na magturo sa paaralan kung saan siya nagtapos. Sa kadahilanang kinakapos ang kanyang sahod sa pagtuturo ay nagtututor din siya sa hapon at nagtitinda naman ng balot sa gabi. Dagdag pa niya, may nag-imbita sa kanya na dumalo sa isang seminar ng sikat na financial advisor at iba pang trainings at dito na nagsimula ang kanyang hangarin na makapagsimula ng isang negosyo na masosolusyonan ang ilang problema at kakulangan sa bansa.
Dami ko natutunan. At ang isang na tumatak po sa akin, ang totoong entrepreneur are people who are looking for problems that they can solve.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.